Sa loob ito ng Barotac. Hi ma'am, welcome sa vlog. Oh, ang ganda naman ito. Angad ba? Shout out ma'am. Oh, oh, gani pagkatapos sa imo, opa kamay yan. Oh, welcome sa vlog ma'am. Byahelot Channel. Oh, ito, Bisaya kayo na oh. Gwapa kayo. Oh. Mga gwapa man mo diri ah? Ha? Oh, yan ang mga paninda nila oh. May saging, may tinapay. Ano yung tinapay? Binibenta o kinakain? Magkapatid kayo, tatlo? O bakit kapitbahay? Ibang ta- nanay to, iba naman to. Iba-iba nanay? Oo, oh, iba-iba nanay pala. Oh. Yan, pag pagpasok niyo dito sa may ah parang ano, daanan. Oh, may mga mga chicks dito na mga maganda. Ayan oh. May tanong, sa'yo to talong? Oh. Ah, ito. Pati mga gulay, mayroon sila. Oh. Now, kompleto naman yung gulay nila. Lamas at saka ano, yan oh. Dito lang ito sa Barotac, Viejo. Oh, yan, may lansones din sila. Saka yung kagandahan nila, oh, kakaiba. Ayan. Oh. <laughs> Tatlo sila, tatlo. Oh, yan oh, isa oh.
I had to smile when it caught my eye.
Oh.
It was one of a teenage
Oh, subscribe kayo mama niya, comment lang, ha. Thank you.
hands on the and the date on the back said nineteen fifty-eight, which brought me back to the first time I saw.
Welcome sa vlog natin.